Yo, what's up, mga kamegs? At kami mananalom. Sama ko si Nonoy yan. Tapos si Michael. Malayo si Michael. Tapos si Pakabing. <laughs> At saka ito, si Gundamano.
Ah, Gundamano.
Hi, Doy. <laughs> Shout out. Yeah, tara man na, Day. Amo, tara to. Ta, Seasides. Mararison Island. At kami parang turista sa sariling bansa. Ay, sariling bansa. Sariling isla, le. Ay, dyan kita ko ang gwapa, mga Mararison. Gwapo gali. Ano man? Gwapo, gwapa ka, oh. Let's go, let's go. Ang mga gamit ni Michael, oh. Ayan. Ito, bago to. Iya mo na, Mike, mo, Mike. Dadaan tayo mo raw. Bago pa takun to, eh. Mga equipment, yan, si Pakabing, Nonoy, Michael, at ako.
Mo ya la?
Ang?
Ito pa kaya?
Amo lang ro.
Nami eh.
Kay sin-o kuno yung bakal ba? Ay, kay ano ya? Kay Na, Rabo, aw.
si Rabo.
Si Rabo. Sanga kaha nga may tinang baylo ra.
Diyan ko sa online na, anak, ano
Amo ni ra dira, para parachute ra, naka-parachute ko na bay. Tapos kadayo, ano tayo mo dara diyaw? Yo.
Tubig. Tubig yan, nan lang.
Daw turista, Dodoy, ha. May tumbler to dara ka nang. Daw turista.
Kape.
<laughs> Tubig na, Mag?
Kape.
Kape na, kape sila.
Kape na, kape.
Daw turista to ka na.
Gap, kanlay, bay. Ha? Kanlay.
Anlay.
Anlay.
Ada yo.
Papason.
Ay, ada ya, anlay o kanlay?
Papason ko na.
Ha?
Papason.
Anlay kag papasan?
Anlay, papason.
Hintayin na namin si Michael. Nag-aayos pa ng kanyang pana. Bagal kasi gumalaw to eh. Tara, okay ran? Ta? Let's go, let's go. Lumipatan naman ako. So, ayun mga kamegs, alis na kami. <laughs> Hello, Castin. <laughs> Galantaw. So ayun mga kamegs, hindi kami makapag-time check. Wala akong relo eh. Hindi ko dala yung relo. So tansya-tansya na lang, mga alas 9 na ba kaya? Mga amo ra, mga alas 9. O, so, mga 8, yan, 8:30. Ay, dya pa man adlaw mo. Naba pa man to. Tansyahan na lang. Ito ba, init. Nami na mag-urub. <laughs> Nami na mag-urub. Agay. Nami.
Ngayon na naman kami ni Nonoy sumama sa ano, laot. <laughs> Sa tagal-tagal ng panahon. <laughs> Sige, pira man ka bulan nakalipas ga? Kaya kita kapalawod-lawod ba? Fire, Mike. Buklasin mo na. So, ay, mga Megs, update na lang kapag nandun na kami sa laot. Alright. Eh, dito na kami sa takot. Sa takot na kami. Ano sulog, Mike? Amihan?
Parang amihan yung current ngayon yan.
Amihan, ikaw na, inay pa, inay, inay lang.
Kasi dito nagluluta yung mga sulig, oh.
<laughs> Ang mga idol kita na sa Tagalog eh. <laughs> Parehas kita darwa, Mike.
Yung sulig at yung bigong dito nagluluta
Nagluluta sa bukaran ng ano, ate, amihan sulig. Dito galing yung amihan, mga kamigs. Habagat kasi dito sa kabila. So dito na nagluluta <laughs> yung sulig at saka bigong. Kaya amihan na sulog. At kami ay mag-aayos na. Yan, ready na ni Pakabing ang aming kalat. Panghatak. Ready na. This Mike eh. Tapis tagol, Mike eh.
Angkla.
Tapis tagol. <laughs> Tinggrab lang. <laughs> Okay na kamo dyan? Ready ran. Nonoy, ready na si Nonoy. Kabing, ready na rin. Yung mga gamit. Ako, re-ready ko na. Lalagyan ko lang yung aking camera nito para safety. Hindi mapasukan ng dagat. Lutay, ya, sige ba? Fire. Fire, fire ano? Uy. <laughs> Grabe tupad ba? <laughs> Grabe ang tupad. <laughs> Tapos may lawod. Sa takas lang ko, bra, tupad dyan ah. Pero yan lang ang tupad nga nakita ko dyan sa dagat ra. Nalom. Fire!
Hapo ba? Hapo anang videographer. Sara palag, sara palag. Dali gid. Ako gid ah. Dyan lang sulod. Amo tong bahal. Gagi. Kalagapok ba? Lagapok lang. Kalagapok. Ano, ka-Mex? Kita nyo? Buena mano agad. Panipason. <laughs> Dalawa sana yun, kaso lang isa andyan pa sa ilalim. Yun po yung tatargetin namin. Hindi pa kabing pala. <laughs> Bantayan namin, baka umalis. Grabe, Michael, naka-video gabii na ka. <laughs> Sulig. Tanda tao eh. Sulig ba?
Patay! Oh, si Michael. Lahat ng gumagalaw, patay. Yadi pa ran eh. Yadi pa. Bukut ko mal-am bay. Ang naligad dito, mga Dracula, may ito pa. Mga awot ng panit pala. Amo to nami rin.
Tuwa na ni wag. Dundol to lawas ka nag. Dundol. Grabe ito na mga igo, bro. Tinuhog. Portalan kita na. Nakahulag. Mortal ba? Bahol na. So, ayun mga kamegs, dito na kami sa taas. <laughs> Ano si Nonoy? Nakabing. Ayan. Woo! Tsaka siyempre, si Michael.
Lords to Rock.
Michael Lords to Rock, saan ka? Saan ka, Michael Lords to Rock? Yes, daming kuha, oh. Grabe. Ano yung pana mo? Yeah. Go ka, bay. Grabe, tayo ka na.
Puro dubuhon din.
Dubuhon din.
Ang dami, oh. Oh, okaw na gid eh. Puro ano ni kolor ka? Blue. <laughs> Itom. Ay, ituman.
Ano, Black Mamba.
Black Mamba. Duro, Mike. Grabe, Michael, pagalagating lang tapat doon, ah. Baydon mo ko ng pana na, ano, Ujong, ah. <laughs> Bugtong na, bro.
Sa uso, ah.
Uso ko ito eh. Ay, ritas na lang.
<laughs> Igo na kita na. Gago, Michael, eh. Duro igo, Michael ba? Bilog lang ito, ano, panipason to, duwangi ba?
Balik ra ni mo, kinato sa utang.
Sige, sa Mike.
Darwa ta bay, nagbrabera mahal. Nagsunod na sara.
Yun yung kuha ni Michael tsaka ni Pakabing, mga kamigs. Ayun, oh, ang haba, oh. Yan. Halo-halo, pang-ulam. Uy. Sabi, Mike. Uy, BS, uli. Buhi ang palaw. Ihalong-halong ay. Ay, oh. Wow, dami, oh. Ay, di kaya. Haba. Ang haba, oh. Yan. Grabe, Mike. Woo. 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 Grabe. Dami naman ko na. Ayos, ayos, ayos. So, it's time na. It's time na para umuwi. Wala akong relo. Di namin alam kung anong oras na. Pero alam namin tanghali na to, mga kamigs, kasi yung araw. Kitang-kita na. Alright, alright. Woohoo! Woohoo!
Nice yan.
Grabe, Michael, ba? Ayan si Blue. Dali, Blue. Dali. Dali. Fire. Dali, buli ka sa ag. Buli ka sa ag.
Hindi masaka.
Hindi masaka. <laughs> Tuyo kaya.
Cutting na nga, abi mo ni kada blikid ko.
Whew. Okay. Ay, bug-at ba?
Uno, dos.
Uno, dos.
Tres na
Ede, uno, dos, tres. Kung sana pa, uno, dos, hype! May hype pa ba? Pag hype na ka na eh. Muros rin. Oh, bat. Ay, sa amin kay sadsad eh. <laughs> Kapoy rin si Michael.
Apa naman?
Ito rin kay. Ito lagi, ito lagi. Ito, kadiin. Lagi, galubong sa kalima rin. Galubong ron ang kalat.
Dapat mo dapat dyan sa may palyaw, eh.
Wala di dyan niya. Galubong ba? Boy, dali, boy, dali, dali.
Ito, boy, ito.
Ay, sakit lima. Ay, nagalubong na.
Muntik
na walang ganti. Fire. Yeah, konti dito. Yeah. Okay.
So yun, mga kamigs, hanggang dito na lang kami. Naghiwa-hiwalay na si Michael, umuwi na rin si Pakabing, andun na sa bahay. Kami na lang ni Nonoy natira at ito yung aming hahatiin. So hanggang dito na lang kami. Update ulit sa mga next na vlog namin. Alright, bye-bye.